sixty.
Ano, balagod ano to nasa likod saro? six nine ta na.
sixty.
Oo.
sixty-five mulas na.
Ay, dakul man day malanog. Salamat God. Ka bawi ka pa day.
Iyo.
Magasgas yung alaga ko.
Buti na lang matitibay lahat. Wawa naman.
Yung alaga mo, magasgas oh.
May gasgas.
Wow man. Ano ka ng lambo ah.
Lalangawin yan, Gom. Yung mga may gasgas na yan.
Bukol ka dito sa balay. Dapat mo kalabaw. Lamog malalaki.
Buti na lang hindi napilayan.
Hindi may mga lamog pa man.
Iyo. Iyo sa talaga ito pinakamasakit na agi, ano?
Eh, kung naroon ka ng lunad nyo, mahihiling.
Yung mas pinakamaibangin.
Yaw sila ko, mahiling ko. Mapansin na.
Yun lang, may bangin. Buti na lang yung kalabaw matibay, yung kareta matibay.
Kaya, kaya, ano, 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 wala yung gutom ko.
Nanghina ako.
Hindi ba? Eh,
Wawa na mas Jumbo.
Maringani ka. May mas na tatapagtihaya lang.
Sumasabay siya.
Oo.
Sumabay lang siya.
Tagilid kita na.
Wawa man.
Karnita, maganda yung pabili ko.
Ha?
Karnita, eh.
Sige na, Jumbo.
Sakit yata katawan niya eh. Parang ayaw niya eh. Kaya na ilublob kita lagi sa tubig para maka-relax ka. Good job ha. May bukol ka dito. Pinagulong yung alaga ko ah.
Wawa man.
Okay, okay lang.
Wawa.
Wala tayong damage. Tayo na ano dyan, boss.
Buti na lang maganda yung bagsak mo, Jumbo.
Alaga ko, sorry dyan, ma. Uh, ano yan? Gasgas, oh. Kawawa naman. Patuloy kuma-aksidente ka. Ay, gas, gas yung alaga ko. Alaga. Malakas ba?
Lakas.
Sige.
Yung leeg niya may konting sugat.
Sige, sige. Sige dyan, birada dyan. Wow, yung alaga ko talaga. Sige.
Pakwan, twenty-five ang kilo. twenty-five ang kilo. Pakwan. Karating din si Jumbo sa wakas. Pwedeng itanggal muna si Jumbo.
Hmm?
Tanggalin muna si Jumbo.
Huwag na, babalik na kami. Doon na siya magpahinga sa ano, ilog.
Wawa. Trapal.
Malilim baga ah.
Mm-mm.
Tama.
Lapag muna tayo niya.
Dito mo ilalagay.
Mm-mm.
Bal. Pili na. twenty-five ang kilo.
Benta pang sadit.
Ha?
Benta na pang sadit.
Isa dito na.
Kaya na, Noy, i- i-on mo na, Noy.
Yan, kampung dakula.
Bal, i-on mo na yun.
Maringanin din.
Nakapera na dakula na.
Ngayon din ubos talaga.
twenty-five na nga, tao me. I-on mo na.
Ano, may lamog. Mga tuminaginit sa kareta tug manakalo.
Nahulog kami salog. I-on mo na ngun, ah.
Magkano?
Ha?
Magkano?
twenty-five. Sa lilim mo, sa lilim mo lang.
Maringanin minatada manduday. Dakul man drakulan day na damage.
Opo.
Salamat God.
Pili na dyan. Ulo man mo, pili na man, oh. Dyan. Sa taas na. Makapili ka dyan kung ano, anong size gusto mo.
Wala. Mga
Intero naman ang hinog. Intero na ang hinog.
mga pirahon, kaya mo.
Sanggatos.
Kay
Manulimul man, si manulimul lang.
Sanggatoson. Sanggatos, apat na kilos na.
Maringanin dahil man na damage. Diyos. Salamat God.
Mm, twenty-five.
Talagang dinig sa sampa ta. Ito. Ay, may lanog.
extra ko na lang pukan.
Ha?
Eh, sa pang sadit.
Ano ba? Ano kaya na eh?
Salit-salit man ano. Iyan, iyan, nasang kapot mo ko.
Baka
At ba? Madawm ka dakula sa mahamis dakula.
sumagsaktas na. <laughs> Sa treinta na eh, sumagsakta na.
Oh, eh, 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 ba? Guran, guranuan.
Ay, mayo man. Mayo. Mayo man yan sa roong kilo.
May nalanog-lanog.
Sige na, binamano gom.
Oh, ano no?
Tahanan.
Ano ano yun?
Tahan, ayan.
Ano yan oh? Okay na.
Hmm. Binamano.
Hmm, sige, okay, okay. May nalanog-lanog kaya. Okay na tab kakanumpaman.
Binamano.
Oh.
Buenas mano.
Yung pakwan.
Treinta.
Pampalipot.
Ay, ito. Diyan yung tanim sa imaw.
Oo. Ipungal ta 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 ta. Nagtangilid pa ko dyan nagta.
Bulan kilo ka eh.
Nagurong.
twenty-five sa tabi.
Yeah, dakula oh.
twenty-five sana.
Tumadam na oh. Dom dom.
Yuman ko kulang si ma.
Ano? Gurnuan.
Ha?
Gurno yan.
Sa twenty-five na sa kuya tayo ha.
twenty-five?
Oo.
Sarong ki, sarong kilo.
Kuno kayo ni.
Sa man mo, thirty-five kilo ka ini.
fifty? Ubusan na ano, ano yun?
Bako ko man kayo.
Reyes.
Saro na makiloan ba dahil?
Duaan.
Eh. Yung kilo ano mama?
Igyo na naman ka.
Saro na magkatakuya.
Ayan na.
twenty-seven.
two point seven.
Ay, ano?
sixty-eight.
sixty-eight. two point seven kilo.
Diba?
sixty-eight.
Ang sarong kilo kaya
Ciao.
Mm-mm.
kasadit-sadit man.
Iyo. Wala na likod.
Pwede na, ano niyo? Mga tulong. Pwede may damage oh, sayang.
Gilid mo.
Iyo, eh, singkwenta ho. Halika na. Po! Po! May damage ka niyo. Tanong kastang nagrelibi dyan pagtagilid.
Saan? Ito.
Kasi may dumasuya.
Mm, tiro na yan hinog.
Yo, singkwenta na sao. Po! Duwang kilo na eh.
Doon may lampas ka ba nga?
Kaya ba, alisin mo yan ba?
O yan nga.
Ba, magtulo na eh. Oh, tulo.
three point
Oh. Ano to?
Yung halaga ang kuko titingnan mo.
singkwenta na sa. Ano?
Pero anong ano ka na eh?
Sige, prebaran ko hada to noy.
Eh. Pwede po singkwenta.
Tulong kilo. Apaton,
Ah.
sixty-nine.
sixty-nine.
two point seven.
Hmm.
ha?
Aray ni ini ng twenty yun. Ah.
<laughs> Grabing maray na baak duman, darakula.
sixty. Ano, palagod ano to sa likod saro? sixty-nine to na.
sixty.
Oo.
sixty-five mulas na.
No, sixty-five na sa ah.
Mm-mm.
Eh, isang wala, mamis na, hindi nga daw.
Sige na.
Iyo, mahamit na yun.
So, yun isang twenty yan.
Ay, sige tayo. Ah, tama balik tayo kabe.
Sige, sige, ito.
Mm-mm.
Sa mga kuya na sa, makabalik laban sa kuya, dito na pagal.
Sa abono. <laughs>
Kabunaw.
sixty-five na sa niya ko to.
Ano ba, tagigil pang pagpal.
Si Jumbo, kuya na. Ano na si Jumbo, naghalhal na.
Ay, maringanin na, eh, nagmaringanin karambulas na.
Oo. Gapa man tada, maski puro pan, oh.
At tuminagilit sa kareta, gurulong, kaya may damage iba. Kaya magkakaingat inapitan, hindi malamog. Ay, dakol man day kalanog, salamat God. Makabawi ka pa ngay
Iyo.
Kaya pa rin tayo. Talaga, pinigyan pa ni God. Ay, salamat God.
Hindi ta si Jumbo, hingal na hingal na.
Sa pang ano-ano pa sa saradit, nag-ali pang madamage so.
Kadakol, halos dakula, nagkabaraak duman.
Binanuahan. Muri maringan, nagkabarakat maringanin dahil madon na dalis ba? Talagang swerte pa.
Maigib maigib pala itong para karga mo itong paroy.
Padyak sana.
Kapadya.
Oo, oh, may back daw.
Oo. Padyak sana ta, mapamasahe pa.
Iyo.
Grabe, narunot ka inid man.
Adaw.
Nahulog kami, kuya, pangpang.
Ay.
Tuminagilid.
Pati sa damulag, nahulog man. Maringa taday na, agkaara no.
Dan, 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 dan.
Panalian.
Sa Iraya.
Ha?
Iraya.
Eh, Iraya?
Mm. twenty-five ang kilo.
Ano ba eh? May ano kasi banong duman? Ay, may banong na niyo sa kasta.
Oh, mura yan oh. May mga, may damage yan.
twenty-five.
Oh, ito may damage.
Sarado. twenty na lang.
Ang aren.
Yan na yung padyak. Noy, dapat nagdara ka noy ning harang. Ayan, upuan dyan. Pahingalo na, una. Si uno, ay si dos.
Yung mga nakawayan. Nandun mga klase namin.
Saan?
Pinanwa.
Tapos, seven point nine, one ninety-six.
Yan, nasasalit pa din sa dati ko.
Ini to.
Pero na ito pinisar sa bag-o.
Iyo garo tani. Sa baba mo na lang, noy.
Saan mo man ang tinanom? Sa Iraya?
Diyan sa mm
Ito ma.
Sige dayo, ang pinisar sa bag-o.
one twenty. Yan ah. Oops.
Yun na.
Y- yan, one twenty. Yan. Salamat po. Mayo kaming ano, plastic.
Maagi man sa nagay pa lang kamo sa ilawod.
Mm-mm. <laughs> Salamat. one twenty, twenty-five per kilo bigay namin. Okay yan. Oops. Dito mo unahin, no? Gumugulong dito. Ayun. Ayun. Yan. Tingnan mo kung may ano, lamog. Wala.
Abakal na po pakwan. Pakwan.
Ari niya, be. Ano? Iyan ba? Hilinga doon. Basa na baga. May lubuntan. Basa baga.
Ano?
Ha?
Ah, dyan na lahat.
Yan na. Ayusin mo na. Ha?
Ito meron. Meron dito.
Date sa mama. Kaya dapat ma ako yan, ah.
Salit-salit igdiban sa igo digde. Pilion mos ko yan. Oh, salit sana. Nga na mag-alog-alog. Yun.
Ano
Pinakadakula to. Ayan pa, dakula ah.
Ah. Ay, muna na.
Panahon ng biyahe.
Hindi mahina yung hangin.
Hindi naman.
Kaya
Hindi ako tapig arapo na andyan.
pero pero
Sige na, ingat ka. twenty-five.
twenty-five.
Mm-hmm.
Mame.
May pagpasakat noy mag kuyang ka. Magdara kang bomba at yan.
Araw sa nakalo.
Luway-luway sana.
Magabas.
Guys, ito na lang yung natira doon sa pakwan namin. Pinagkaguluhan kanina. Benching ko lang kasi bigay namin sa isang kilo. May swerte pa rin kahit papano.
Karaos. Karaos yung ano. Yung saya at kaba.
<laughs>
Grabe pangyayari ng pakwan.
Yeah. Apat na lang.